Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Ang buto ng avocado ay may mga benepisyo na maaaring makatulong sa kalusugan ng mga seniors, ngunit kailangan pa rin ng karagdagang pananaliksik upang matiyak ang mga epekto nito. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang avocado seed o buto ay may mga sumusunod na posibleng benepisyo para sa kalusugan. Isa. Pagpapababa ng cholesterol. Ang avocado seed ay mayaman sa mga antioxidant at fiber na maaaring makatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol, L D L, at pagtaas ng good cholesterol, H D L. Ang mga seniors na may problema sa cholesterol ay maaaring makinabang mula dito, ngunit kailangan pa rin ng tamang gabay mula sa doktor. Dalawa. Anti-inflammatory Properties. Ang buto ng avocado ay may mga anti-inflammatory compounds na maaaring makatulong sa mga seniors na may arthritis o iba pang mga kondisyon na dulot ng pamamaga. Ang pag-inom ng tsaa mula sa pinaglagaan ng avocado seed ay isang karaniwang alternatibong pamamaraan sa ilang kultura. Tatlo. Pagpapalakas ng immune system. Ang avocado seed ay mayaman sa bitamina C at iba pang mga nutrients na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Makakatulong ito sa pagpigil ng mga impeksyon, na mahalaga sa mga seniors na may mas mahinang immune system. Apat. Pagpapabuti ng digestive health. Dahil sa mataas na fiber content ng buto ng avocado, maaaring makatulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan ng digestive system. Ang fiber ay nakakatulong sa regular na pagdumi at sa pag-iwas sa constipation, na karaniwang problema sa mga senior citizens. lima. Anti-cancer Properties. May mga preliminaryong studies na nagpapakita ng potensyal ng avocado seed sa paglaban sa mga cancer cells, bagamat ito ay hindi pa lubusang napapatunayan. May mga phytochemicals sa buto ng avocado na maaaring magbigay ng proteksyon laban sa ilang uri ng cancer. Anim. Pagpapabuti ng heart health. Dahil sa mga antioxidants at anti-inflammatory compounds nito, maaaring makatulong ang avocado seed sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ang mga antioxidants ay tumutulong sa pag-neutralize ng mga free radicals na nagdudulot ng pinsala sa mga cell at mga daluyan ng dugo. Paano gamitin ang buto ng avocado? Gilangin ang buto, pwedeng i-grind o durugan ang buto ng avocado at gamitin ito bilang sahog sa smoothies o teas. Avocado seed tea, magpakulo ng ilang piraso ng avocado seed at inumin ang katas nito bilang tsaa. Powdered form, ang powdered na avocado seed ay maaari ding idagdag sa pagkain, tulad ng sa sopas o salad. Paalala, bagamat may mga benepisyo ang avocado seed, mahalagang kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may mga existing na kondisyon ng isang senior citizen. Ang ilang mga herbal na remedy ay maaaring magdulot ng side effects o magka-interact sa mga gamot na iniinom. Kung may iba ka pang nais malaman tungkol dito o iba pang mga natural na remedyo, feel free to ask. Sana naibigan nyo ang aking video. Please like and share, hit notification bell sa bagong kong video for new update. Thank you.